Isa po si Cha sa napakaraming mga aktibista na hanggang ngayon ay hawak ng mga militar o tinatawag po nating extrajudicially arrested and detained. Si Cha at si Elgin po ay magkasamang nawala at tiyak po natin na hawak sila ng mga militar na alam natin na hindi magiging mabuti sa kanila. Ilang buwan na po nating hinahanap ang mga kasama nating aktibista, mga babae, ina, organisador ng kababaihan at magsasaka doon sa Central Luzon. Lahat na po ng pamamaraan ay ginawa ng kanilang mga pamilya, ginawa ng iba't ibang mga organisasyong kinabibilangan nila, kasama ang Gabriela, Anakpawis, Kilusang Mayo Uno, at Karapatan. Pero hanggang ngayon, kahit may mga amparo na tayong napagtagumpayan para kina Loy at Ador, hanggang ngayon, hindi pa rin inililitaw ng mga militar si Loy, si Ador, si Cha, at si Elgin. Kaya po, hanggang nagpapatuloy na ipinipiit, iligal na inaaresto ng mga militar ang mga kapwa nating aktibista at tagapagtanggol ng karapatang pantao. Asahan po natin na magtutuloy-tuloy.